Sa panahon ngayon, maraming mag-asawang Kristiyano ang namumuhay sa kanilang mga routine, naniniwalang nasa tamang landas sila, ngunit madalas na nagkakamali sa mga tahimik na paraan na maaaring dahan-dahang sumira sa relasyon at mas masahol pa magpabagsak sa kanilang espiritu. Ang katotohanan ay may mga kasalanang pumapasok ng palihim, nagkukubli bilang mga bagay na karaniwan o tinatanggap ng lipunan, ngunit sa mga mata ng Diyos, ito ay nakakasira. At bagaman mahirap tanggapin, maraming mag-asawa ang nahuhulog sa mga kasalanang ito sa loob mismo ng kanilang kasal. Maaaring ikaw o isang kakilala mo ay namumuhay sa ganitong kalagayan nang hindi napapansin ang espiritual na epekto ng mga pagkakamaling ito. Buksan mo ang iyong isip at puso at samahan mo ako sa pagtingin dito. Una, pag-iisip. Maraming Kristiyano ang naniniwala na kung walang pisikal na pagkakasala, walang kasalanan. Ngunit malinaw ang Biblia, nagsisimula ang pangangalunya sa isip. Mismong si Jesus ang nagsabi tungkol dito sa Mateo Kabanata 5, talata 28. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang sinumang tumingin sa isang babae nang may masamang hangarin ay nagkasala na ng pangangalunya sa kanyang puso. Nauunawaan mo ba ang lalim ng mga salitang ito? Hindi lamang ito tungkol sa pisikal na gawain, kundi tungkol sa panloob na pagnanasa, isang imahinasyon na pinapalaki sa isipan. At ang nagsisimula sa isang simpleng pag-iisip ay maaaring mabilis na lumago sa isang bagay na mas malaki at mas nakakasira. Isipin natin ang isang sitwasyon, isang asawang lalaki o babae na kahit mahal ang kanilang kabiyak ay nagsisimulang mag-isip ng ibang tao. Maaaring isang katrabaho, isang tao sa social media o kahit isang estrangherong nakasalubong sa daan. Sa simula, maaaring mukhang maliit na bagay lamang ito at madaling makalimutan, ngunit sa paglipas ng panahon, nagsisimula ng palakihin ng isipan ang mga imahen at mga pagnanasa. Nagiging seryosong problema ito kapag ang mga kaisipang ito ay nagsisimulang kumuha ng puwang sa isipan at puso na dapat sana ay para lamang sa asawa. Ang kasalanang ito ay mapanganib dahil ito ay hindi nakikita. Hindi ito nangangailangan ng mga panlabas na aksyon na makikita ng iba, ngunit nagsisimula sa loob, sa isipan at sa puso. At dahil dito, ito ay napakatraidor. Maraming naniniwala na kung walang pisikal na pagtataksil, ayos lang ang lahat, ngunit alam ng Diyos ang mga iniisip at layunin ng puso. Pangalawa, pagpapabaya sa pisikal na intimasya. Kung mayroong isang aspeto ng kasal na itinuturing na sagrado ng Diyos, ito ay ang pisikal na intimacy sa pagitan ng mag-asawa.
Ang pakikipagtalik sa loob ng kasal ay hindi lamang pisikal na pagnanasa, kundi isang pagpapahayag ng pag-ibig, pagkakaisa at pangako. Gayunpaman, maraming Kristiyanong mag-asawa ang nagkakasala sa tahimik na paraan. Dahil sa pagod, stress o mga hindi nalulutas na alitan, madali para sa mag-asawa na magsimulang lumayo sa isa't isa, emosyonal at pisikal. At ang nagsisimula bilang isang maliit na bagay ay maaaring maging isang mas malaking hadlang. Sa Unang Korinto, Kabanata 7, mga talata 3 hanggang 5, tayo ay binibigyan ng babala tungkol sa kahalagahan ng koneksyong ito. Dapat tuparin ng lalaki ang kanyang tungkuling mag-asawa sa kanyang asawa at gayon din ang babae sa kanyang asawa. Huwag ninyong ipagkait ang isa't isa maliban kung may kasunduan at pansamantalang panahon upang hindi kayo tuksuhin ni Satanas dahil sa kakulangan ng pagpipigil. Ngunit ang nagpapalala pa ng sitwasyong ito ay kapag pumasok na ang ikatlong bagay, ang sexual na hinanakit. Ang sexual na hinanakit ay nangyayari kapag ang isang asawa ay nagtatago ng sama ng loob o hinanakit kaugnay sa kanilang buhay intimasya at dahil dito sadyang lumalayo sa kapareha. Ang ganitong distansya ay lumilikha ng pagkakawatak sa pagsasamang binalak ng Diyos para sa kasal, kung saan ang intimasya ay dapat maging daan ng pagkakasundo at hindi isang sandata ng pagpaparusa. Isipin kung gaano kadaling hayaang lumago ang mga maliliit na hindi pagkakaintindihan o mga sama ng loob sa loob ng isang relasyon. Isang komento na ginawa sa maling oras, isang hindi natugunang inaasahan, o isang emosyonal na sugat na hindi kailanman maayos na napag-usapan. Ang mga hinanakit na ito kapag hindi nalutas ay naiipon at nagiging hadlang sa intimasiya ng mag-asawa. Unti-unti, nang hindi namamalayan, nagsisimulang gamitin ng isang asawa ang pisikal na distansya bilang paraan upang ipahayag ang kanyang hindi kasiyahan. Ngunit hindi kaya mas lalo lamang itong lumilikha ng mas malalim na balakid. Sa Ikalawang Samuel Kabanata 6, mga talata 16 hanggang 23, nang dalhin ng hari na si David ang kaban ng tipan papuntang Jerusalem, siya ay sumayaw sa harap ng Panginoon ng may matinding galak at sigasig. Gayunpaman, ang kanyang asawa na si Michal, nang makita si David na sumasayaw, ay kinamuhian siya sa kanyang puso. Pinuna niya si David, sinasabing hindi tama ang kanyang kilos para sa isang hari. Ang kritisismong ito ay refleksyon ng emosyonal na distansya at hinanakit na itinatago ni Michal laban kay David.
Bilang resulta, hindi na naging katulad ng dati ang relasyon nina David at Mical. Sinabi sa tekstong biblikal na si Mical ay hindi nagkaanak hanggang sa araw ng kanyang kamatayan, na sumisimbolo sa pisikal at emosyonal na distansyang pumasok sa kanilang relasyon. Ikaapat, kawalan ng respeto sa hangganan ng asawa. Sa isang kasal, may mga pagkakataon na maaaring hindi komportable ang isang asawa, emosyonal, pisikal o espiritual para sa ilang anyo ng intimasiya. Ang pamimilit, pag-insistir o hindi pagpapahalaga sa mga damdaming ito ay isang uri ng kawalan ng respeto. Isa sa mga kwentong naglalarawan ng konsepto ng hindi pagrespeto sa mga hangganan sa relasyon ay ang kwento ni Samson at Delilah na mababasa sa mga Hukom Kabanata 16, mga talata 4 hanggang 21. Ginamit si Delilah ng mga Filisteo upang matuklasan ang lihim ng lakas ni Samson. Paulit-ulit niyang pinilit si Samson, sinubukang manipulahin ang kanyang damdamin at kahinaan upang makuha ang nais niya, na ganap na hindi pinapansin ang mga hangganang itinakda ni Samson. Si Samson, kahit alam niyang tinatraidor siya ni Delilah, ay sa huli ay sumuko sa pamimilit. Ang naging resulta ay ang pagkawala ng kanyang lakas, pagkakahuli sa mga kaaway at ang kanyang pagbagsak. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na kapag hindi natin iginalang ang mga hangganan ng ibang tao, maaaring magresulta ito sa pagkawasak, pisikal, emosyonal at espiritual. Bagaman hindi tuwirang tungkol sa buhay intimasya ang kwentong ito, ipinapakita nito kung paano ang pamimilit na lampasan ang hangganan ng isang tao o manipulahin ang kanyang mga kahinaan ay maaaring magdulot ng malalang epekto. Sa kasal, maaari din itong mangyari kapag pinipilit ng isang asawa ang isa pa na gumawa ng isang bagay na hindi niya komportable. Ikalima, walang laman na sexual na relasyon. Noong nilikha ng Diyos ang kasal, ginawa niya ang sexual na relasyon bilang isang banal na pagpapahayag ng pag-ibig at pagkakaisa sa pagitan ng mag-asawa. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang pag-ibig at koneksyong emosyonal ay naiwala? Ang sexual na relasyon na walang pag-ibig o koneksyong emosyonal ay isang tahimik na panganib sa kasal. Ang dapat sana'y isang pagpapahayag ng pagbibigay, pagmamahal at pagkakaisa ay maaaring maging isang bagay na walang laman, walang tunay na layunin. Sa Efeso Kabanata 5, Talata 25 sinasabi, "Mga asawa, mahalin ninyo ang inyong mga asawa, gaya ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia at ibinigay niya ang kanyang sarili para dito."
Ang pagbibigay sa loob ng kasal ay dapat buo at ganap, at kasama dito ang pisikal na intimasiya. Kapag ang sexual na relasyon ay wala ng pag-ibig at emosyon, hindi na nito sinasalamin ang tunay na pagbibigay na inaasahan ng Diyos. Ngayon, kung ang sexual na relasyon sa loob ng kasal na walang pag-ibig ay delikado na, isipin kung ano ang mangyayari kapag ito ay nangyari sa labas ng kasal, walang tipan at walang pangako. Ito ang tinatawag ng Biblia na pakikiapid at ito ang panghuling kasalanan sa ating listahan. Ang kasalanang ito ay isang tuwirang paglabag sa layunin ng Diyos para sa katawan at sa relasyon sa pagitan ng lalaki at babae. Isang karaniwang halimbawa ay ang magkasintahan na dahil matagal na silang magkasama ay naniniwalang sila ay kasal na sa mata ng Diyos o na hindi na nila kailangan ng formal na kasulatan upang patunayan ang kanilang pagmamahalan. Bagaman maaaring may emosyonal na pagsasama sa pagitan nila, malinaw na sinasabi ng Biblia na ang tipan ng kasal ay isang formal na pangako, isang pampubliko at espiritual na kasunduan. Hindi sapat na magkasama lamang. Ang kasal ay isang tipan sa harap ng Diyos at ng komunidad ng mga Kristiyano. Ang Hebreo Kabanata 13, Talata 4 ay nagbabala sa atin. Pahalagahan ng lahat ang kasal at maging malinis ang pagsasama ng mag-asawa, sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nakikiapid at mga nangangalunya. Ang pagiging Kristiyano ay hindi lamang tungkol sa pagsasabing ikaw ay isang Kristiyano. Ito ay tungkol sa pamumuhay bilang isang tunay na tagasunod ni Kristo. Nangangahulugan ito ng paglaban sa mga tukso, pagsunod sa mga prinsipyo ng Biblia at pamumuhay sa paraang nagbibigay karangalan sa Diyos sa lahat ng aspeto, kabilang ang sekswalidad. Marami ang nagsasabi, "Ako ay Kristiyano," ngunit pagdating sa pamumuhay ng kabanalan, lalo na sa larangan ng sekswalidad, ay bumibigay sa mga presyur ng lipunan. Ngunit kailangang tandaan na tinatawag tayo ng Diyos para sa isang mas mataas na bagay, ang kalinisan at kabanalan. Narating na natin ang huling kasalanan sa listahang ito at walang duda ito ang pinakamapanganib sa lahat, ang pornograpiya. Ito ay isa sa mga pinakamapanirang kasalanang sekswal na umiiral, hindi lamang dahil sa pansamantalang kasiyahan na ibinibigay nito, kundi dahil sa malalim at tahimik na pinsala na dinudulot nito sa isipan, sa puso at higit sa lahat, sa espiritu.
Ang panganib ng pornografiya ay nasa katotohanang mukhang walang masama at pribado ito, ngunit sa realidad, unti-unti nitong kinakain ang kaluluwa, binabaluktot ang ating pananaw sa mundo, sa sekswalidad at pati na rin sa ibang tao. Ang pornografiya ay higit pa sa mga larawan o video. Ito ay isang espiritual na korupsyon na sumisira sa kalinisan at kabanalan na nais ng Diyos para sa kanyang mga anak. Sa bawat pagkakataon na may nagpapadala sa tukso ng pornografiya, ang isipan ay naaapektuhan, ang puso ay lumalayo sa Diyos, at ang pananaw sa kung ano ang nilikha ng Diyos na sagrado ay ganap na nababaluktot. Ang akto ng intimasya na dapat sana ay isang pagpapahayag ng pagmamahal at pagkakaisa sa loob ng kasal ay nagiging isang bagay na mababa, walang kahulugan at inihahatid ang Kristiyano palayo sa banal na layunin ng Diyos. Ngayon, ang malaking tanong, paano makaalis sa mapanirang siklong ito? Paano mapagtatagumpayan ang pagkagumon sa pornografiya at maibalik ang kabanalan at kalinisan na ninanais ng Diyos para sa iyong buhay? Ang magandang balita ay kahit na mahirap ang laban na ito, mayroong daan palabas. At ang unang hakbang ay aminin na kailangan mo ng tulong, tanggapin na ikaw ay nahuhulog sa kasalanang ito at hanapin ang lakas ng Diyos upang magtagumpay. Upang malampasan ang pagkagumon sa pornografiya, ang unang hakbang ay punuin ang isip ng mga bagay na nakapagpapatibay. Madalas, nakakapasok ang pornografiya kapag tayo ay walang ginagawa o walang kapaki-pakinabang na ginagawa. Kaya't napakahalaga na punuin ang oras ng mga aktibidad na magdudulot ng personal at espiritual na paglago. Maging sa pamamagitan ng trabaho, mga libangan o kahit pisikal na mga aktibidad, punuin ang iyong araw ng mga aksyon na makakatulong sa iyo na lumayo sa mga tukso. Tulad ng sinasabi sa mga Awit Kabanata 101 talata 3. Hindi ko ilalagay ang masamang bagay sa harap ng aking mga mata. Nangangahulugan ito na dapat nating iwasan ang mga negatibong impluwensya na maaaring magdulot sa atin ng pagkahulog. At kung sa sandali ng pagnanasa ay maramdaman mong malapit ka ng mahulog, agad kang gumawa ng aksyon. Sa halip na magpasakop sa tukso, baguhin ang iyong kapaligiran, maglakad-lakad, tumawag sa kaibigan o magpakasangkot sa isang produktibong gawain na magbabago ng iyong isipan. Ang pagpapalit ng makasalanang pagnanasa ng positibong aksyon ay isang paraan upang muling iprograma ang utak at maiwasan ang paulit-ulit na kasalanan. Walang duda, ang panalangin ay isa sa pinakamakapangyarihang sandata sa labang ito.
Ang Mateo Kabanata 26, talata 41 ay nagpapaalala sa atin, "Magbantay kayo at manalangin upang hindi kayo matukso. Ang espiritu ay may kagalakan, ngunit ang laman ay mahina." Ang patuloy na pananalangin humihiling ng lakas mula sa Diyos upang makalaban sa tukso ay mahalaga upang manatiling nakatutok sa isang dalisay na buhay. At syempre, kasama ng panalangin, ang pagbabasa ng Biblia ay napakahalaga. Kapag mas pinapakain mo ang iyong sarili ng salita ng Diyos, mas kaunting espasyo ang natitira para sa mga maruruming kaisipan. Ang mga Awit, Kabanata 119, talata 11 ay nagsasabi, "Inilagay ko ang iyong salita sa aking puso upang hindi ako magkasala laban sa iyo." Ang paggawa ng pagbabasa ng Biblia bilang isang pang-araw-araw na gawain ay makakatulong sa pagbago ng isipan. Pinapalakas ito laban sa mga makalamang pagnanasa at nagbibigay tuon sa kabanalan na inaasahan ng Diyos mula sa atin. Ang Diyos ay nasa iyong tabi sa lahat ng laban at hindi ka niya pababayaan sa iyong paglalakbay patungo sa pamumuhay ng kalinisan at kabanalan. Umaasa ako na ang video na ito ay nakatulong sa iyo at higit sa lahat, nagbigay ng babala upang mas lalo kang mabuhay para sa Diyos. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen upang mapanood ang isa pang mahalagang nilalamang biblikal. Salamat sa iyong presensya, naway pagpalain ka ng Diyos.